Kai Sotto at Gilas laban sa team ng Poland, kasado na nga para sa friendly game at mapapalaban ng Gilas dito kay Jeremy Sochan ng San Antonio Spurs, isang power forward na merong height na 6'8" at itong si Alexander Balcerowski, isang 7'1" center at 2024 EuroLeague champion na kabilang sa team ng Poland. Kai Sotto, buti na lang at binantayan ng kanyang conditioning, maganda ang pagbalansa sa workout at pahinga sa tulong na rin ng kanyang personal strength and conditioning coach. Mapapalaban si Kai laban dito kay Alexander at 7'1 nga rin ang height ng center na ito, kaya magiging halos parehasan ang laro o matchup nila ni Kai Sotto. Idagdag pa natin na EuroLeague champ ito, may experience bilang isang champion sa EuroLeague at ang tanong, kaya ba ni Kai ang isang EuroLeague champion center ng 2024? Sagot naman natin ay tatapatan ni Kai ang center na ito dahil hindi na nga katulad ng dati itong si Kai Sotto, mas lumakas na ang kanyang katawan at kayang-kaya niya na makipagpisikalan sa kahit na anong klase pa ng sentro, mapatangki man ang build ng katawan. Pagdating sa frame ay hindi naman nagkakalayo sina Kai Sotto at Alexander Balcerowski, kaya halos magiging parehasan ng kanilang matchup sa physical strength. Magkakatalo sino ang mas matibay at mas malakas ang katawan sa kanilang dalawa at malalaman natin yan sa aktwal na laro. Parehong naghanda ang dalawang players, sina Kai Sotto at Alexander Balcerowski, at maglalaro sila para sa kanilang bayan, kaya naman magiging matindi ang matchup na ito sa loob ng paint. Pagkakataon na naman ito para kay Kai Sotto ang maipakita na kaya niyang tapatan at mas maganda kung mahigitan niya ang laro ng EuroLeague Champion Center 2024 Jeremy Sochan. Merong bilis bilang isang power forward at masusubukan ang power forward ng Gilas laban sa player na ito. Idagdag pa natin na meron siyang magandang shooting. Magawa kaya ng Gilas forward na ma-lockdown itong si Sochan? Yun ang katanungan ngayon. Mataas ang rankings ng Poland sa FIBA, nasa number 15 at Gilas ang underdog sa larong ito. Pero history maker si Coach Tim Cone, positive ang nangyayari sa team ng Gilas kapag siya ang may hawak sa team. Solid ang coach ng Yokohama ngayon, ang national basketball coach ng Finland na si Lassi Tuovi, at binitawan niya ang pagiging isang assistant coach sa isang liga sa Italy at dito siya ngayon sa Japan B1 B-League magpapakitang Gilas bilang ang bagong coach ng Yokohama B Corsairs. Masasabi natin na swerte itong si Kiefer Ravena dahil marami siyang matututunan mula sa coach na ito sa Yokohama team. Lauri Markkanen, ang isa sa sikat na NBA player na mula sa Finland at kayang-kaya ng bagong coach ng Yokohama na i-handle ang ganitong level ng player sa FIBA. Kai Sotto naman, masasabi natin na hindi na nga babalik sa team ng Yokohama dahil one Asian import lamang sa bawat team ng Japan B1 B-League. Pero kung matutuloy na gagawin nilang dalawang Asian import sa isang Japan B1 B-League team ay posible na magkaroon ng dalawang Gilas players sa isang team sa Japan B1. Mas tataas pa ngayon ang level ng kompetisyon, pwedeng hakutin ng Japan B1 B-League ang best duo combo ng bawat teams dito sa Asia. Inunahan na ni Kiefer itong si Kai sa Yokohama at alam naman natin na wala na nga si Thirdy Ravena sa team ng San Enyo Phoenix at may mga lumalabas na espekulasyon na isa nga ang San Enyo Phoenix sa mga teams na gustong kunin itong si Kai Sotto. Sa ngayon, lahat ng Gilas players ay ang focus na ngayon ay ang Olympic Qualifying Tournament. Ganun rin naman ang SGA players na kung saan Kabilang si Abando, tutok sila sa Jones Cup ngayon. Kai Sotto at Abando, wala pang team sa liga para sa 2024-2025 season, pero alam naman natin na maraming teams at liga dito sa Asia ang nagkaka-interest sa dalawang players na ito. Tapos na ang PBA Finals at makakapagpahinga ng konti sina June Mar, CJ Perez at maging itong si Chris Newsome bago sila sumabak sa June 21 sa Gilas practice at tune-up games laban sa team ng Poland at Turkey. Kai Sotto at iba pang Gilas players, hindi na nga tumigil sa pag-grind sa ensayo, sinasabayan ng sipag ng mga NBA players na tuloy-tuloy na rin sa kanilang pagpapakondisyon para sa Olympics at yung iba naman nag-iensayo para sa next season ng NBA, walang hinto sa pag-upgrade sa kanilang laro. Alam nila kung ano ang gusto nilang mangyari bilang isang basketball player. Maging ang Gilas ay alam na alam nga rin ang kanilang misyon at ito ay ang muling maibalik ang Gilas o Pilipinas men's basketball team sa Olympics. Hindi nga lang madali dahil malakas ang kalaban, pero ang masasabi natin tungkol dito ay ang mananalo ay yung mas matindi ang kagustuhan na makapaglaro ulit sa Olympics. May laban na ngayon ng Gilas, pumapalag sa height at yung players natin ay top players ng Pilipinas na nagpakitang gilas sa Japan B1 B-League at sa PBA. Nagawa ng Gilas na makapagtala ng history sa Asian Games, pinaiyak ang malakas na teams ng China at Jordan. Kaya naman may laban rin ang Gilas sa Olympic qualifiers at history ulit ang habol nila dito. Nagsimula na nga ang practice game para sa Olympic qualifying tournament at naglaro ang Lithuania laban sa team ng Lebanon tatlong beses o 3 games na tinambakan ng Lithuania ang Lebanon sa unang laro 171, sa ikalawa 105-66 at sa ikatlo ay 95-66. Ang masaklap pa dito ay starless ang Lithuania na nakalaban ng Lebanon. Si Wael Arakji naman ay hindi nakapaglaro sa practice game nito dahil na rin sa naglaro ito sa BCL para sa team ng Al Riyadi at sila ang nagkampiyon sa torneyong ito. Pero kahit na merong Wael Arakji sa team ng Lebanon kontra sa team ng Lithuania ay mukhang walang gaanong pagbabago sa takbo o score ng laro. Gilas laban sa team ng Poland ang pinakasigurado na magaganap. Meron silang Sochan na NBA basketball player at naglalaro sa team ng Spurs. Ang position niya ay sa power forward, kaya naman magiging abala ang nasa number 4 position ng Gilas laban kay Jeremy Sochan na merong height na 6'8". Pwedeng si Tamayo ang kamatchup nito, pwede rin na si Japeth Aguilar at iba pang forwards. Kakailanganin natin ang matinding depensa ni Kai sa loob ng paint, pero magiging problema nga rin ang kanyang kamatchup na si Alexander Balcerowski, isang 7'1 center para sa team ng Poland at champion sila ngayong taon sa EuroLeague. Isang EuroLeague champ center ang makakamatchup ni Kai Sotto sa loob ng paint.